Hi guys, kumakain si Princess. Sardinas ang ulam.
Ulam ko Eden.
Kasi hindi bumili ng, galing na nga sa labas. Hindi pa bumili ng ulam. Ayan, sardinas tuloy. Ang ulam niya. Ako, wala akong kain. Kay papasok na ako sa trabaho. Alis na ako maya-maya. Hindi na ako kumain. Tapos bibili na lang ako ng ulam sa labas sa Andok's. Ulam ko mamaya sa trabaho.
Di ba
Sa break time. Ang dami ko ngang sinaing kasi nga akala ko ano, bibili ka ng ulam pag uwi mo. Kaya alas 7 pa lang nagsaing na ako. Tapos
Masarap yung Eden.
Wala pala. Wag mo nang gawing ulam niya, yung Eden cheese na yan. Oh. Yun. Kahit man lang tinapay, hindi ka man lang bumili.
Anong oras na kasi?
Kaya nga, tulog nga ako, tapos nagising nga ako. Kala ko, ikaw yung kumakain. Kaya pagbukas ko sa kwarto, sabi ko, wala. Pagbukas ko, wala man tao sa kusina. Kaya yun, nag-ano ako, nagsaing na lang ako.
Bakit may kumakain?
Narinig ko talaga yung plato yung ano. Baka yung yan.
Sa kabilang kwarto yan.
Baka doon sa kabilang kwarto, di kaya doon sa taas, no, kumakain. Nagluluto. O kaya sila Pearl. Na. Yung ubas mo. Mahilig ka talaga ng ubas. Ako yung kinakain ko lang na prutas, ano lang. Ito, wala din naman. Ito, bawal ka nito, ah. So guys, galing pala sa medical si Princess.
Pero ang ulam ko.
Ano, yung okay naman yung fine, yung ultrasound niya tsaka sa X-ray.
Damay-damay ka. Ang ko.
Pinag-anuhan lang, acidic pala daw siya kaya hindi siya daw nakakaupo at hirap makaupo at hirap makatayo. Acidic.
Di man yun. Kung kumain ka dito.
Bawal daw siya kumain ng mga prito-prito. Bawal pala yung mga acidic, no, sa mga oily food.
Yan. Di yun.
Bawal yan sa'yo, ah, cheese, ah.
Wala Bawal.
Kumakain ka niyan.
Sabi lang,
Oh,
kumain ng masarap.
Ano?
Masarap siya nga.
Bahala ka kung ayaw mo makinig sa akin.